Ayos lang yan. Kailangan talagang bilangin yan eh. Hindi pare eh. Oh. Ginugubit-gubit pa rin pa rin Para maganda no. Ang dami kasi mga BO ngayon yan pa rin oh. Hindi may iwasan. Oo. Oh. Hmm. Oo, oh, butas ka agad pa rin oh. Ayan oh, dahil Binibilang 'yan, bibilang, binibilang. Tapos sinusulat dun sa ano? Lagyan. Ano? Kini check mai kaya ni. Eh. Taming ano, B.O. Ano? Hmm. Yo ba? Hmm.